So update tayo mga kabiyaheros, biyaheras, no? Kasalukuyan pa rin nandito ako sa lugar na kung saan ako nag-antay sa aking may bahay. Inabot na ng sikat ng araw. O, time check natin ay alas diyes uh, ng umaga dito sa Pilipinas. So may isang nabasa lang ako na ano, may isa akong nabasa doon na isa daw sa ano, ah, napakayaman, tapos kaapelido ko daw yung namatay nung COVID, no? Hindi ko lang alam kung tunay or hindi. Pero sa totoo lang mga kabiyaheros, biyaheras, no? Masarap ang mamuhay ng simple. Oh, oh yan oh, nakalupagi lang ako dito sa may uh, tabing kalsada. Simpleng buhay lang talaga ang akin. Hindi ko kailangan na yumaman. Kaya mahirap magbilang ng pera, akala ninyo. So, ako ay talagang taong napakasimple. Hmm. Sa sobrang kasimplihan ko, yan oh. Oh, nakalupagi. Oh. Nakalupagi ako niyan. Nakasandal dito sa building. Hindi ko alam kung anong building ito. Pero ang ano nito, pag umikot ka, pakanan, kaso one way kasi yan. Pag pakanan ka, nandyan yung uh, tindahan ng uh, uling roaster. So yan. Binasa ko talaga habang haba ng pagkasulat. So talagang gumamit pa siya ng uh, Filipino translator para lang ano. Pero binasa ko talaga, ang laking, ang laking halaga, ang laki ng buwan. Pero hindi ako ganyan, no? Eh, hindi ako madadala sa mga ganyang ano. Unang-una, hindi ko naman pinaghirapan yon. Bakit ko kuwan? So mas masarap gumastos kapag pinaghirapan mo ang uh, pina, ang kwarta na pinaghirapan, mas masarap gastusin yun.
Nagtaas ng Yawa na bayot na to. Paano pa si Diki? Para kung balik na si Diki, pag nag-interest ito sa ano ba?
Kasi pag pinatulan mo ang mga ganyang kwento, nako, mawawala ka sa tamang proseso, no? Okay. So shout out na lang sa uh, ang pangalan niya ay Shirley. Hindi ko lang alam kung talagang tunay na pangalan niya. Oh, shout out sa iyo. So, kung ganun man kalaki ang halaga na yan, oh, di mainam pang ipamahagi ninyo. Ipamigay sa mas lalong nangangailangan. Ako, kaya ko pa namang mabuhay na Kaya kong mamuhay ng sara, ano, yung simpleng buhay. Ay siya. Oh, iniputan patuloy ako ng kwan, ibon. Kadami-daming tatamaan. Sa hita ko pa, yan oh. Ay, naku. Mm. It's a miracle. Iniputan ng ibon. Ay, talagang oh. Oh, building yan oh. Napakaswerte naman nun at tumama pa sa akin ano. So, magbibigay ano lang ako no. So, talagang kung mapanood mo man ang video ko sa ngayon, nandito, nakalupagi lang ako sa tabing kalsada. Nandun, no, nandun yung aking uh, T V S King na uh, dinadrive. So, kontento na ako sa simpleng buhay. Hindi ko kailangan na yumaman, no? Mahirap kaya magbilang ng pera. Mahirap mag... Eh, baka atakihin ka lang yan sa puso. Baka mabawasan ng isa ay himatayin ka pa. So, napaka ganda ng ano, buhay simple. Hindi ko kailangan ng sandamukal na kwarta, no? May pambiling bigas, may pambiling ulam. Sapat na sa pamilya ko. Hindi ko kailangan na ano. Oh. Hindi ako nagagalit ha, nagpapaliwanag lang. Yan, sana mapanood mo, Ma'am Shirley. Ah, kung totoo man yan, ay di pamigay mo na lang dyan. Ay, pupunta pa ako sa bansa na yan, na namang layo niyan. Maligaw pa ako dyan pagpunta ko dyan, ay nako, tumigil-tigil kayo, no? So yan. So sana shout out na lang sa pamilya mo. Ah, God bless. Yan, ganun lang. So hindi ako galit, nagpapaliwanag lang. Yan. So i-upload ko rin ito mamaya. Mm-hmm. So yun, yun yung ating kasakasama sa ating mga paghahanap buhay. Naghahanap buhay ako ng parehas. Lumalaban ako ng parehas at patas. Ayaw kong manlamang sa kapwa. Mm. Yan. Oh, hanggang dito na lang. Bye-bye, God bless. And to God be the glory. Alfred Ohao T V Vlogs, nakalupagi pa rin sa kalsada. Hindi man sa gitna ng kalsada. Sa tabi lang, kasandal pa angaw sa pader. Oh. Napakaswerte at iniputan. Ano? Good evening. Ah, good morning, good morning. Bye-bye, God bless.